Ha? Ano ining liwanag na nahihiling ko? Ang lubungan ni Jesus nagliliwanag. Hoy! Hoy! Magbangon kamo! Magbangon kamo! Ang lubungan ni Jesus nagliliwanag!
Anong nagliliwanag? Tibaad solo sana man yan na ginibo kan tawo para kita matakot.
Garo dai. Nangingiturugan ka sana, Kapitan. Ta naenot ka pa samuyang magturog.
Di ako pwede mapasala. Liwat na nagliwanag ang saiyang nilubngan.
Dai ka magtaram kayan. Tibaad madangog ka kan poon kan banwaan na ang Jesus ay mapapadusahan ka. Tawi tabang, Kapitan.
Di pwede mangyari yan. Dapat ini maaraman kan banwaan. Ngunyan dapat sinda magtubod.
Ano bang hinahanap nindo? Tibaad, balikan kita kan Jesus na yan. Kung tunay siya may kapangyarihan, kung tunay siya may bagsik, baka ito mangyari satuya. Hala, magrali na ta!
Dali-daling nagduman si Longinos sa mga poon na padi asin Fariseo na nag-oogma huli sa pagkawara ni Jesus sa saindang dalan.
Ipagpasensya nindo kung kamo naistorbo sa sakuyang pag-abot. Mga kagalang-galang na poon, liwat na nabuhay ang Maestro. Nagliwanag ang saiyang nilubngan.
Ano? Kaputikan! Kaabawan ang mga sinasabi mo!
Ano ta biglang nagbago ang palpal na kapitan? Natatakot ka? Nakokonsensya arog ni Judas? Huri na, Kapitan, huri na ang gabos.
<laughs> Pero di ako pwede mapasala. Liwat na nagliwanag ang saiyang nilubngan.
Huli sana sa liwanag, natakot ka?
<laughs> Makosog ang pagbati ko. May nangyayaring milagro.
Milagro?
Ang gusto mong sabihon, nabuhay liwat si Jesus?
<laughs> Yan ang pagkasabot asin namati ko. Tama ang sinasabi kan mga nakadangog. Mabalik siya. Iyo garo ini ang gusto niyang ipasabot sa sato, na magagaba niya ang templo nin Diyos. Alagad, mapapatindog liwat niya sa laog nin tolong aldaw.
Pumundo ka! Kan suwari ka pa nakanuot mag-interpretar kan mga taramon kan sarong tawong ribok asin gadan na ngunyan!
<laughs> Ano ang gusto mo? Pirak? Bulawan? O arak? Kun may gusto ka pa, magtaram ka sana. Asin gabos ini itatao mi sa saimo. <laughs> Magbalik ka kung kulang pa. Pumundo ka sana asin dai magtaram kan saimong nahiling na liwanag. Aram mo kung taano? Tibaad, mamaluan ka nindang ribong. <laughs> Makaheherak man sa saimo. Dai ka na magtaram. Dai mo na pag-ibuka an saimong ngabil manunungod sa bagay na ini.
<laughs> Oo, tibaad hinabon ang bangkay asin natulagan kamo. Mapapadusahan ka pag ika nagtaram. Asin maaraman ini kan enterong banwa. Mapapasupog ang palpal na kapitan.
<laughs> Dai ko kaipuhan ang pirak o bulawan. Dai ko kaipuhan ang anoman na kayamanan. Minsan ako naging tampalasan. Pero kan ang sakuyang mata saiyang paulian, duman ko nahiling ang tunay niyang bagsik. Tunay na siya ang Diyos, ang Aki nin Diyos.
Pundo ka! Di mo aram kung sisay kaming kinakalaban mo!
Tama.
Tibaad, magbasol ka.
Andam ako sa gabos. Buhay ko man ang kuanon nindo. Mapara man ang hawak ko. Maogma akong may nagibong karahayan sa sakong maestro. <laughs> Na minsan sakong kinulgan, dinuhagi asin tinampalasan. <laughs> Mayong makakapugol sa sako. Papatotoohan ko ang gabos na tunay na siya ang Aki nin Diyos.
Palpal na Longinos!
Ay, dapat na kita.